Muling nagsama-sama ang cast ng Home Along Da Riles para sa remastered version ng kanilang pelikula. Higit dalawang dekada nang nakakalipas. Magbabalita si Von Belinario.
Mula sa viral TikTok video kamakailan to this. Reunited ang cast ng O G comedy program na Home Along Da Riles. Sa pangunguna ni Claudine Barretto, Nova Villa, Smokey Manaloto, Vandolph at Boy Quizon. Nariyan din sina Maybelline de la Cruz, Gio Alvarez at Dang Cruz. Nagkasama-sama sila para sa event ng Film Development Council of the Philippines o F D C P sa isang mall sa Mandaluyong City. Tampok kasi sa pagsisimula o kick-off ng Philippine Film Industry Month ang pagpapalabas ng remastered version ng Home Along Da Riles, The Movie.
Sobrang excited, sobrang nervous, and um, sobrang thankful and grateful dahil ang dami palang mga Gen Z, millennials na alam ang uh, Home Along Da Riles.
For so many years, no? Almost, ano ba, twenty?
Yes.
twenty years na kami nang matapos ang Home Along Da Riles. And then suddenly, eto, nagkita-kita kami. Um, amazing!
Malaking bagay rin daw sa kanila na mapanood ito, lalo't isang Home Along Da Riles sa iniwang legacy ng King of Comedy na si Dolphy.
Of course, yung legacy ng Tatay Kevin namin ay dala-dala namin lahat yon. Lalo na pag magkakasama kami.
Tuloy pa rin ang tawanan. Yan ang tema ng pagdiriwang ng F D C P sa Philippine Film Industry Month sa taong ito para mas ipaalala sa publiko ang ganda at sayang hatid ng Filipino comedy movies.
It would be nice if they all remember and come back into the theaters again and really enjoy mga films natin. Films na sabi nga nila, kuminsan, alam mo, yung, yung pagka napatawa ka ng isang film, kuminsan kahit ulitin mo, tatawa ka pa rin ng tatawa eh.
Tiyak naman na aabangan ng iba pang handog para sa Philippine Film Industry Month, kabilang na ang pagpaparangal sa ilang kilalang personalidad sa larangan ng local comedy. Ako si Von Belinario para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.